Guys, tanghalian, almusal tanghalian ko na po ito. Kailangan natin mag-diet sapagkat kailangan pag tumatanda tayo, dapat guys, hindi rin tumatanda yung bigat. Mahirap na eh. Ito na lang po ang ano, mabisang panlaban sa mga puyat, pag lagi kang puyat, ito kailangan natin, saging. Hilaw na saba naman to, guys. Thank you for watching. Tao po. Boss, pagbilhan nga po ng ano, banana saging.
Nasa iya?
Ito na lang po. Yan na lang. Pwede na yan. Magkano yan?
60 lang yan.
Ha, 60 lang. Okay na yan. Tapos tol, samahan mo na ng mga ilang-ilang saba dyan, tol. Kinakain kasi ng hilaw yan eh. Pampa ano kasi, kahit pagod na pagod ka, hindi ka madaling hingalin. Sustansya yan eh. Pampa ano ng puso yan.
26.
26, tol. Sige, tol. So ayun guys, napakamura lang po ng saging dito, guys. Ang dami pang stock doon sa loob, ayun oh.
Saging dyan.
Guys, dito nyo lang po yan matatagpuan sa ano guys, sa Durian Street. Sa North Caloocan. Ayun, dami. Wala ba nananakmal dito, tol?
Wala po.
Ah, meron eh.
Walang aso dito.
<clears throat> Uy, kilala ko to ah. Ang dami nito oh. Paano yan, tol, pagka, ano yan, paano yan pagka,
Lalaki yan. Ang lalaki yan. Oh.
oo nga, lalaki, no? Tataba.
Mga 6 na kilo siguro to.
Ano pa naman yan, favorite ni Leila de Lima yan, saba. Paano yan, tol, pagka hindi na, ano, pagka hindi na nabenta lahat yan, nabubulok yan, hindi?
Matagal naman po ito mahinog.
Ay, ganun.
Mm.
Galing, you know?
Sariwa.
Pagka tol, ah, pagka, ano, ah, pagka hindi nabili, tas hinog na hinog na, ginagawang suka yan.
Opo.
Ang sarap gawing suka niyan eh. Alam mo gumawa ng suka nun?
Niluluto namin ito, binabanana cue namin.
Oh, tas dapat nagtitinda ka rin dito, oh.
Doon po sa kanto.
Ah, meron ka doon.
Oo.
Ah, okay. Galing, no? Guys.
Banana cue.
Guys, kung gusto niyo po ng murang saba, murang saging, Latundan, Lakatan.
Lagas nga, oh, ang daming lagas.
Marami dito guys, hindi nawawalan, hindi nababakante rito.
Yan lagas.
Ayan, oh.
Dami.
Ikaw may-ari nito, ano? Ah, okay, galing, no? So ayan guys, oh, ito yung ano, kahabaan ng durian guys. Paikot yan. Ayun. Diba? Tapos ito lang yung sagingan niya. Ito lang ho yung sagingan niya, oh. Napakaraming stock pala sa loob.
Ito, lagas, oh.
Ah, sige, salamat ah. Salamat dito.
Sige po.
So, ayun guys. Nandito po tayo sa Durian Street guys, na kung saan meron tayong mabibili rito guys na murang-murang saging lang. Ayan lang.